Nilagay natin yung isa sa mga pinakamaiingay na muffler ng zero one Moto. Sobrang ingay niya, sobrang lakas, grabe. So hindi siya maganda pang city ride, hindi siya maganda pang uh, short rides, pang long rides kasi masyadong masakit sa tenga. Ay, medyo na ulan-ulan kanina. It's a not very good weather, pero it's always a perfect day to vlog. Umulan, bumagyo. <laughs> Medyo maaraw. Nakaramdaman langit, nalalabas si Automatic. <laughs> So what's good sa inyo mga atinik? Nasa labas na naman tayo and pupunta tayo ngayon ng zero one Moto para mamburaot. <laughs> Hindi, joke lang. Uh, para magpalit ng bagong muffler kasi uh, itong nakalagay sa atin na muffler ng, ngayon, nabubulol pa ako ah. Yung nakalagay sa atin na muffler ngayon mga atinik, eh pang New Year pa. Mamaya paparinig ko sa inyo kung anong tunog niya. Hanap lang tayo ng open space, pero sobrang ingay niya, sobrang lakas, grabe. So hindi siya maganda pang city ride, hindi siya maganda pang uh, short rides, pang long rides kasi masyadong masakit sa tenga. Ayan, naririnig niyo naman siguro. Nasa third gear na ako para mababang R P M lang, pero ang lakas pa rin niya. And ayun nga mga katinik, nung New Year, medyo nagwalwal tayo. <laughs> Happy talaga ang New Year natin, tulad nga ng sabi ni Senator Manny.
Happy New Year!
Kaya nagpalit tayo ng muffler, nilagay natin yung isa sa mga pinakamaiingay na muffler ng zero one Moto. Ito, ito yung is yung parang tubo lang, villain tube. Papakita ko sa inyo doon, hahanap lang tayo ng magandang pwesto mga katinik. And uh, ayun nga, since uh, January na ngayon, kailangan na natin magpalit ng bago. Kasi hindi siya good for city, again, hindi siya good for city riding, hindi siya uh, perfect or oo, oh, maingay siya. Pero mas maganda siguro kung ikakabit natin siya sa higher C Cs na motor. Hindi perfect or hindi maganda sa pantinig masyado yung uh, tunog ng one cylinder tapos parang nakatubo na pipe or muffler. Hanap lang tayo ng magandang spot para iparinig ko sa inyo yung uh, tunog ng muffler ko ngayon. Siguro dito hinto tayo.
Eto, hinto tayo dito. Parinig ko sa inyo yung uh, tunog ng uh, villain natin ngayon. Yeah. Yeah. So, ayan yung tunog ng villain natin ngayon. Grabe, parang tubo lang talaga siya mga katinik. Pero, ayan, bubuksan ko yung visor ko. Ayan yung tunog ng idle. <laughs> So, dito pa lang sa idle pa lang naririnig nyo na agad na sobrang lakas niya. Sobrang kabog. Again, shoutout kay Takara Tires para sa malupit na pangbangkingan na gulong Corsa Platinum R ninety-three. So, tara, pihitin natin to ng konti. So, yan, yan yung tunog niya pag binobomba. <laughs> Parang ano, parang may pumuputok, parang may sinashotgun. <laughs> So, kapag uh, sinagad mo siya ng konti, yung mid, mid R P Ms, eh, yun yung mid R P Ms niya. So, masakit sa tenga, uh, masakit sa ulo, pero pipihitin natin yung high R P Ms. Grabe, sakit sa tenga, parang may, parang may binabaril. <laughs> Pero yun nga. Once again, nagpapasalamat tayo kay Zero One Moto, kay Boss Archie, uh, kay Ma'am Lea, kay Madam, uh, para sa solid na mufflers na ginag... Uy, pogi na, no? Para sa mufflers na ginagamit natin ngayon and para dito sa New Year muffler natin, pero dapat na natin siyang palitan. So tara na. Banking. Dito praktisa namin eh. <laughs> C five extension. Parañaque Speedway. <laughs> Ang daming sasakyan. And ayan, uh, paparinig ko sa inyo dito sa may tunnel. Tunnel. Yung may closed space. Di tayo, di tayo umalis ng ano, ng third gear para marinig yung high R P Ms. So ganun siya kasakit sa tenga. So sa mga nagbabalak magpalit ng mufflers or ng mga pipes, uh, punta lang kayo dito sa zero one. Talagang uh, a-accommodate nila kayo syempre, pero naka-queue, naka-queue or ibig sabihin nakapila kayo. Pero ayun, a-accommodate nila kayo freely and uh, pwede kayo mag-soundcheck na mag-soundcheck ng mga muffler na gusto nyo. Uh, para mapili nyo syempre kung ano yung papalit nyo talaga. Ang pangit naman na bibili ka ng muffler tapos hindi mo narinig kung ano yung tunog para do sa motor mo. Andito lang sila along West Service Road dito sa Parañaque sa may Merville. Madali namang matunton. Uh, pwede nyo i-Waze zero one Moto, or if uh, ginagawa na itong truck na to. Or if uh, decided na talaga kayo kung anong bibilin yung muffler or pipe, eh available din sila sa Shopee and Lazada. So dito na muna tayo. Kita ko agad si Taylor Swift and si Place Master. <laughs> Bibidyo natin siya kung paano natin papalitan or paano niya papalitan yung ano. Kasama rin natin si Puge, si guys. Si <laughs> Kakasimula ko pa lang.
At dito na po natatapos ang ating vlog. Automatic goodbye!
<laughs>
Ah, simula ko lang ba? Yo, what's up? Welcome. Dito kami sa Zero One Moto.
Kasama natin si J H D G, si natakot sa hotdog.
Ano mo? Assuming dito, akala niya papalitan yung muffler niya.
Hindi ba?
Gago.
Hindi pa ba?
Hindi.
Oh.
Yo!
Sayang lang.
Bobo!
So mga katinik, ito yung bagong uh, villain natin.
Ibibigay mo naman natin muffler, papalitan lang, sayang lang.
Kaya nga eh, hindi naman kinakabit.
Ang ganda.
Kada may radio.
Ay, nung hapon. Nagulat ako yung pagbalik ko yung C one thousand, tsaka pala natapos eh. Ano nangyari doon? Ba't na-pending yun?
May, ano, may, pina, may pinadagdag.
Kaya rin eh. Ah, may pinadagdag. Di ba fender lang pinadagdag mo? Nagpadagdag pa. Ah, padagdag pa ulit.
So ayan ang bagong itsura ni Alfred mga katinik.
Tama dun.
Hindi ano yan. Hindi ano yan. Hindi gamit. Pakiyak, pakiyakyat nga yung susi ko nung
So, idle sound.
Saka may power na to.
Akala mo gamit yan? Hindi gamit to. Tapos, Che, pakiusog na lang yung sasakyan, may lalabas daw.
Saka ano na to.
Eh, yung tunog ng idle niya. Ah, uh, pangit pa yung sound quality ng uh, camera, pero bibidyoan ko na lang siya. So gagawa na lang tayo ng ibang content or gagawa na lang tayo ng ibang video para ma-sound check natin yung mga bago ng zero one Moto mga villain. No, Boss Mel? Shoutout kay Boss Mel. So ayan na, ang bagong villain ni Alfred. So okay siya pang daily use. Okay siya na ma-checkpoint.
Si Alfred to?
Si Alfred yan, boss.
Tangina mo, Eugene!
<laughs> So ayan na siya. Pang daily, uh, daily use natin.